Matapos ang ilang buwang investigasyon, inanunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magsasampa na sila ng kaso laban sa mga sangkot sa bilyon-bilyong anomalya sa flood control projects. Sa unang tingin, magandang pakinggan, hustisya raw sa Nobyembre. Pero ang tanong ng bayan, kanino ba talaga nakatutok ang kasong ito? Sabi ni Remulla, didikdikin natin yan. Pero kung babalikan ang kasaysayan ng mga kaso sa Sandiganbayan, ilang beses na tayong pinangakuan ng didikdikin. Pero sa dulo, ang mga maliliit na opisyal lang ang nadidikdik, habang ang mga malalaking isda nakalalangoy palayo. Ganito rin ba ang magiging kwento ngayon? Ang flood control scandal ay hindi simpleng issue ng proyekto. Ito ay simbolo ng malawak na sistema ng kickback, overpricing at political protection sa loob ng gobyerno. At sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, lalong lumala dahil ang mga kaalyado tila untouchable, habang ang mga itinuturing na kalaban, sila agad ang ginagawang halimbawa. Kung tutuusin, dapat matagal nang may kaso. Pero bakit ngayon lang, sa gitna ng pag-init ng issue laban sa palasyo? Maraming Pilipino ang naniniwala na ito ay damage control, hindi totoong hustisya. Isang pagtatakip sa mga bitak ng tiwala ng publiko habang ginagamit ang investigasyon bilang palabas ng action. Habang abala ang mga Marcos appointees sa pag-imbestiga ng flood control scandal, ang mismong ugat ng katiwalian, ang mga pirma, koneksyon at proyekto na lumusot sa taas ay hindi pa rin nabubunyag. Kaya tama si VP Sara Duterte sa kanyang babala. Ang tunay na korupsyon ay hindi lang sa proyekto, kundi sa mismong sistema na pinoprotektahan ng sarili. Sa panahong ito, ang hustisya ay parang ulan. Inaabangan ng mamamayan, pero pagdating, patak-patak lang. Kung talagang seryoso si Remulla at ang Ombudsman, ipakita nila na ang batas ay para sa lahat, hindi lang sa mga mahihina, kundi pati sa mga nakaupo sa palasyo.